Charang! Hello po sa inyong lahat. Naku, dumating na ang mahiwagang kahon mula sa ating ninang-ninang Shadred sa Amerika. At surprise! Wala siyang sinabi ko anong laman ng kahon na ito. Meron akong ilang idea, pero yun, hula lang. <laughs> Ay nako, ang sarap ng may ninang na kagaya niya. Talaga namang tayo ay siguro mga dalawang taon na na andun yung kanyang one hundred percent na suporta para makapagpasaya. Hindi lamang makapagmapasaya ako, kundi mapasaya ang aking buong pamilya at yung iba nga na-extend pa sa iba nating mga taga-subaybay. So, God bless sa'yo, Miss Shadred, at kayo naman sa inyong lahat. Wow! Mag-enjoy tayong panoorin ang ating unboxing. <laughs> Okay! Aray ko. Napagod ako. Ayan. So, ang bumungad sa atin ay... Charang! Ayan! So, ang nasa unahan, tsokolate. Mga tsokolate. Ah! <laughs> Mga tsokolate. Ah, sombrero. Ako, mapapasuot na naman tayo nito. Baka naman maging kamukha ko na rin si Trump. <laughs> Pagsuot ko na. And then, surprise ko na rin. And then ito, uh, Mentos. Naku, Diyos ko, lagi ako may Mentos sa bulsa para nababasa niya nasa isip ko. And then, ayan, ang ating Ferrero Rocher. Meron tayong pangahit. Green papaya soap, and then another Mentos. And then, para sa ating kangipinan, roll on. Yun. Steel toothbrush. And what's this? And fresh water by Bath and Body Works Body Spray. Alright. Ayan. Charan. Teka, sukatin muna natin to. Hindi ako makapag-electric fan kasi hindi ako mahilig dito, pero may nabigay na sa akin galing States. Hindi ko na makita kung nasan. Pero hindi ko naman siya ipinamigay. Hindi ko matandaan. Anyway, sukat muna natin to. Yeah. <laughs> Para akong tomboy. <laughs> Pasikipin natin ng konti. So kahit di tayo nagsusuot, syempre, pahalagahan natin ang mga bigay sa atin. Susuot natin ito sa isang araw sa paglabas natin. Yan. Hindi talaga ako sanay dito. Masanay ako dun sa mga pang-cowboy, mga pang semi-formal, mga pang-terno sa coat. Ayan na.
Dito tayo para may mapagpatungan tayo. Iyon. Ah. Diyos ko, bawal po sa akin magbuhat. Iyan. Okay. Ah, okay, so ilagay natin dito ating mga Russell Stove. Pinadala niya rin ako dito eh, dati. And then, naku, itong babanatan ko. Dark chocolate. Kasi bagay sa atin to. So, it's Joe's. Ayan, so maganda at dalawa. And then, itong ating Ferrero. Naku. <laughs> Kung pwede ko lang kainin kayo lahat. Siyempre, share natin sa ating kapamilya. And then, may mga fruit snacks. Ayun, may dark ano pa rin, dark chocolate edamame. Strawberry honey. Eh, kasi maganda maraming nuts. Bakit dito sa atin ng maraming nuts? Meron tayong Snickers. Marami. <laughs> Yun. So may mga may bibigay tayo sa bata. Ang ilan talaga rito, di ba nasa Santa Claus tayo every Christmas hanggang New Year? Sabi niya mag-share siya. Kaso, hindi ito nakaabot. Kaya, ngayon natin ipamimigay. So, yung supposedly papadala niya ng Christmas ng mga ito na hindi nga nakaabot, nagbigay na lang siya ng pandagdag sa atin nung tayo namigay. So maraming maraming salamat po, Inang Cielo. Maraming, sa totoo lang ay nakaka-touch kasi marami tayong mapapasaya. Yung iba naman dito, konting dagdag lang sa budget is mabibili natin. Hindi man lahat na kagaya nito na ganitong pangmaramihan. May, may mga ilan dito, kaya natin. Pero dahil sa kanya, mabibigyan natin ng mga ngiti sa kanilang mga labi ang mas maraming bata. Yun. Di ba nakakatuwa? So, God bless you, Ninang. Maraming salamat sa iyo. And then meron pa rin tayong, ah, tatlo! Ayan. <laughs> Meron tayong uh, facial cloth, pangahit. Kabibili lang natin ng mga pangahit kahapon. So, yun, may magagamit na naman tayo. And, uh, susubukan ko to, Ghirardelli. Ghirardelli. Ngayon lang ako nakakuha ng brand na, ng chocolate brand na ganito. So, maybe this is Italian. Dark chocolate din. Ako, mukhang pagdadamutan kong ilan dito kasi kailangan ko to. <laughs> Charot lang. And then, apple crisp. Ayan. Siyempre sa mga taga-Amerika at mga taga-Europa, ay pamilyar sila sa ilan sa mga ito. Kung sa Japan naman, so far, meron din siyempre mga ganito, kaya ibang brand. Okay? And then may cleanser pa rin. Olay Cleanse. And buksan na natin itong mga ano. Ito yung mga pinakita na natin kanina. So, dito pa.
Mga toothbrush. Yan. Pwede natin i-ano. Actually, ito po yung magtapatan na tayo. When she found out that I was planning to do, uh, how do you say this, online small business, yung buy and sell, na pwede kong i-, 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 i-sell online. Hindi tayo marunong pero pwede, pwede naman tayo manood maghapon. Nakakamanood tayo pero pwede tayo magseryoso or mag-concentrate ng bonggang-bonggang isang maghapon para mapanood yung estilo ng mga pagpapa-order kasi marami mga warnings, marami mga, ah, cautionary ek-ek ang aking mga kapamilya, kaibigan, na dapat walang ganito, dapat walang gano'n, dapat payment first and everything. So, kinukonsider natin lahat yon. And nabanggit ko sa kanya, or napanood niya. Kagaya rin ninyo, napanood niyo, di ba, na kung hindi man tayo makakuha ng trabaho sa Japan, pwede tayong bumalik anytime. You know, yun ang kagandahan sa atin. Umuwi tayo for good, pero pwede pa rin tayong magpabalik-balik doon anytime, basta meron tayong pamasahe, meron tayong pang-shopping sa loob ng limang taon. So meron pa tayong four years until twenty twenty-eight pa or twenty twenty-nine pa ba? Yan. And uh, may mga nakita na ako ron, kaya lang syempre medyo limitado yung budget natin nito kara. So, ang purpose ko talaga nung una ay tingin-tingin lang muna. Tingin-tingin na tapos babalikan natin ngayon. So, nag-iipon tayo. May mga ilang ano pa tayo para mag-ipon, para madagdagan. Siguro from fifty thousand upwards ay pwede tayong magsimula. Marami tayong mabibili doon. So, sana ay kasama ko pa rin kayo. Actually, nung papunta ko ng Japan, marami na agad nagsasabi na, oy, basta kami sigurado kami bibili sa'yo. Basta kami siguradong message mo agad kami or, or i-share mo agad para makita namin. Mga ganun-ganon. Nakakatuwa. Balik tayo dito, ang sabi niya is, yung iba rito, yung iba rito, mga ninety percent ng kanyang ipapadala ay pwede kong isama sa aking mga ibibenta. Pwede kong isama sa ating magiging panimula. Yun na. So basically, tulong niya ito. Pinadala niya to, hindi lamang bilang regalo, kundi parang bahagi niya o handog niya sa akin para sa pagsisimula ng isang venture, isang, ng isang pagkakakitaan sa panibagong chapter ng aking buhay. Panibagong chapter. <laughs> Okay, so buklatin muna natin, tuloy natin ang mga pagbubuklat. Ang dami. So ito basically hindi natin ito bibenta, ito ipamimigay natin sa mga bata. Ayan, so, ang dami. Super! And ito lumambot na to, ano to? Reese's. Reese's. Parang wala akong nakikita nito sa Japan. Siyempre may mga section, may mga supermarkets, may mga section for imported ones. Pero kung yung basically sa mga pangkaraniwan lang na sama-sama sa kanilang mga tsokolate, mix and match, na kagaya ng mga Cadbury ay wala, wala akong nakikita rin so far. Wala nga. Sure. So, lalagyan natin ito sa ano. Pag medyo malambot na siya, lalagyan agad natin sa refrigerator. KitKat naman, matibay itong KitKat. Ayan, so marami. And uh, more candies. More candy, more candy. Overjoyed, pumpkins. And siguro yung iba sa ito nung ano pa, nung Halloween period pa niya binili. Yun. Kalimitan naman ng mga ganito is talaga nagtatagal. Yun, so marami sila. Meron pang mga popping candy. Buksan na muna natin yung iba ng mga nakabalot. Ang sabi niya, meron ditong mga bagay na surprise. Kasi dalawa yung box po niya. And natuwa siya nung malaman niya ng nauna. Medyo nagulat nga siya nung una kung bakit sabay niyang pinadala, pero nagkahiwalay pa. Natuwa siya nung malaman niya na ito pala yung insured. Siguro, eh, mas ano to, mas maraming bagay na mas kapaki-pakinabang o mas importante. O mas, or mas nakaka-excite buksan. Or mas bongga. Yun na lang, simple natin, mas bongga. So ano to? Ah, oo. Siyempre, iba pa ito mga ganito, mga shampoo, mga body wash, and this one is Daphne Care for relaxing. Yan. The hair. Ito natin ilagay. Balot pa more. So another hair, ano? Honey Treasures Garnier Repairing Conditioner. Yun. So ito mga ito pwede natin i, ano, isama sa ibibenta natin. Because A T M, eh, meron tayong ginagamit na medication para sa ating ulo. So bumibili talaga tayo sa ating, pati sa mukha, hindi ko naman rin masyado magamit yung sa Bimaggio. Although, okay sa atin, malaki na itulong. At saka yung iba pa. Meron pa akong S K two dito galing Japan. Hindi ko na rin nagamit because nagkaroon na tayo ng mga problema sa skin. Umuwi tayo ng Pilipinas. Yun. This one ay, ang ganda. Ayan, Starbucks tumbler. Cute. Irish Spring. Yan. My toothbrush. Colgate. Ay! <laughs> Charan. So, eksakto sa ating mga pag, ano, pag-i-edit. Kasi meron tayo pero maliit. This one.
For what kaya ito? So, malalaman natin mamaya. Baka kailangan to sa ano. Actually, itong table na nakikita ninyo, this one, yun nga lang, medyo umano siya, nalagyan ng konting mabigat. So, medyo gumano na siya. Eh, ano naman, she knows it, na yung order niya, dito niya in-order sa Pilipinas. Itong order niya talaga ay parang hindi, hindi umakma rin sa nakita niya sa... So, sabi niya, maghanap ako ng iba, so hindi na, kasi nahiya ako. Sabi ko, okay na to. Magamit pa rin naman natin eh. And then my lamp, and then my chair. Yun, nandun ang chair. Yan. So, parang, parang gusto niya is, kasi nabanggit ko na parang gusto ko magkaroon ng studio and everything. So, yun nga. Eh, sobrang love niya tayo. Eh, di gusto niyang madagdagan yung ating ipupuno, yung mga kailangan natin sa studio. And maybe this is part of that. Maybe. Napakabait. Ako sobrang pasalamat sa Diyos at hindi lang viewers ang ibinigay niya sa akin, kundi kapamilya ang kagaya ninyo. Ramdam ko naman eh, kasi pag may mga vlogs ako na naglalabas ng sama ng loob ko, o meron akong karamdaman, merong heartache, merong mga tungkol sa mga pang-aapi at pang-aabuso ng lipunan, <laughs> mga hindi magagandang treatments, mga unfair, mga injustice, chenes, mga ganon. Ay, nanonood kayo nun. Mas maraming nanonood. Nakakatuwa. Kaya ramdam ko na, yun, para magkakapamilya tayo, magkukumare, magkukumpare. This one is, yun. Kaganda. Parang nakakatakam naman na rin. Nakakatakam ang kanyang kulay. O, sino may gusto na rin? Kailan mag-practice na tayo? <laughs> Ewan natin kung makarating pa sa iba sa inyo kasi si Ira, yung mga pamangkin ko, ay nako tito, ako ang bahala. Marami tayong mga mapapagdalhan, sabi niya. Werther's Original Pumpkin Spice Candy yata. Actually, masarap yung una niya pinadala nun na ginger, na candy. Ang sarap. Ah! Aray, Diyos ko! Ay, isang kilong mahigit ata rin nabigla ako. So yan, may Skippy na pagkalaki-laki. Nakakatuwa talaga. Ito. Ayan. Wala pa tayo sa kalahati. So yan, ang dami. Ay! Ito yung surprise. Surprise na may pahiwatig na siya sa akin before. Ewan ko lang, baka iba to. Na, na, na ano nga, hanggat maaari mako-, makukumpleto yung set na pang-office. Pang, pang, pang ano. <laughs> Ay! Na pang, ano nga ito, pati ako nawawala sa sarili. Pang studio. Ito na yun. Oh my God. Grabe.
Itong isa, itong isa sinasabi ko. Kasi H P, pag sinabi natin H P, nakita ko na yung tatak na H P. Pakita ko muna sa inyo. Ayan o. Pag may nakita kang ganyan-ganyan, eh, alam mo na agad na pang-office or pang-computer or mga ganun. Pang video editing, pang... Basta, mga pang kailangan gamit sa office. Ayan na. Buksan natin. <laughs> Ala, aya. Para nababasa niya ako actually ang Ritz. Lagi ako meron yan sa, ano, sa Japan. Lagi kong baon. Nasa bulsa ko, nasa bag ko. Pag nagugutom ako, bukas ako ng bukas niyan. Ay, naku, nakakatuwa. Ay, na medyo maulan. Medyo maulan na ma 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 maalinsangan. Ay, Diyos ko, pinawisan ako. Pinawisan na eh. Alright, so this one is Vietnamese pho. Eksakto rin. So may, may mga connections. So, hindi ko alam kung kaya siya nabigay nito because napanood yung isang video ko na nag-enjoy ako ng Vietnamese food bago ko umalis, itinry tayo ni Wonder Nanay. And Wonder Nanay, maraming salamat sa iyo. Kasi tinetesting ko na yung ginawa mong tatlo. Yung isa na lang hindi ko pa yata nagagamit. So yung ating mga pang-intro, iginawa tayo ni Wonder Nanay. So gagamitin po natin yan sa ating future. Meron tayong balak na, bukod sa aking character, na meron tayong tiya, wala pa po pangalan. Meron na pero hindi ko pa ibubulgar. Magmo-multi characters tayo. Ay meron din tayong parang, kasi nung mga twenty-five years ago, bago ako pumunta ng abroad, mayroon akong gumawa ng mga experimental channels ng mga films. Kasi frustrated akong director at gusto ko mailabas yun sa hindi naman kamahalang pamamaraan. That's why, parang na-fulfill ko rin siya dito sa vlog. That's why, napapansin yung vlog natin, hindi lamang yung basta, o lalakad na lamang dyan, basta makakreate ng pagpapatawa, vlog na. Na wala nang edit-edit masyado, basta o sa sige, ganyan na lang. Yun. Tapos kunyari may mahuhulog na ganito, and then, and then tawanan tayo, and then magugulat sila mga prank-prank na gano'n. Hindi talaga gano'n ang ating ano, may konting effort sa editing, may konting effort sa istorya, may mga konting effort sa musika, gano'n. So parang nailalabas ko ng kahit konti lang yung aking frustration as a, as a film director. Yun. Di ba may mga bagay naman tayong bahagi ng ating mga dreams, mga pangarap na baka hindi na matupad o mahirapan natin ab- abutin because may mga gastusin, may mga hindrances, may mga ganon, may mga hurdles. Kaya ginagawa natin sa ibang ways. Diba? Sino sa inyo may mga ganon? Anong ginawa ninyo? Kwento niyo yan, ha? Okay, so pagsama-samahin na lang muna natin ang eh. Ah! Medyo mabigat pa rin. Oh. Corned beef. Charang. Ayan. Charang. Ah! Oh!
Ah. Ah. Yung pangangatal ko, huwag niyo nang pansin, hindi dala na excited. Lagi talaga akong ganito. <laughs> Yung pangnganga ko. Ang talaga namang nagulat ako. Aha! Ay, Diyos ko. Kaloka. Oh my God. Oh my God. Diba? So, ang laking tulong ito sa akin dahil yung ating computer, yung ating MacBook, yun ay ano rin, sa isang kagandahang puso rin ang galing. Binayaran natin yun, in fairness, na yung boss ko ang kumuha, gusto mo magka-computer? Okay, sumama ka sa akin sa Tokyo, bibili kita ng computer. And then babawasan natin sa sweldo mo. Diba? Pinay na Pinay attitude na ano natin, na impluwensya <laughs> natin. Ay, ata. So nagulat din ako nun. Pero tinanggap ko kasi, kung wala yun, di ba? Imagine mo, wala tayong ganito, walang Robatology, walang ako, walang kayo sa social media. So, hanggang ngayon talaga kahit ano pa man ang mangyari, eh, napakalaki ng utang na loob ko sa boss ko. Kung ibang boss yun, eh di walang ganito. Maraming pagbabago. Diba? And now this one. Actually, hindi lang naman si Madam Cielo, yung mga tumutulong sa akin ng bongga, yung iba hindi na lang masyado napapublish. Yung iba ay gusto, ano lang, publish. Kahit si, ano, si Madam Cielo, kahit di ko sinasabihin po ang pangalan, may mga covered because ayaw din niya. Ayaw din niya na maipakita pa yung kanyang buong pagkakakilanlan. Yun. So, so talking about my computer, uh, back to my computer, is ten years na siya. two thousand fifteen September ko siya nabili. And usually, ang alam ko, ang lifespan ng MacBook ay seven years. So baka mamaya bigla na lang mag-off, bigla na lang mawala, or baka hindi na ma-update. Yung kinakatakot natin. That's why I really need another computer. And this is it. Oh my God! Madam Cielo, talaga namang ako'y na-overwhelmed at nababagbag ang kalooban sa... Ay, gusto ko tang kurutin eh. <laughs> Pag tayo nakita, ay naku po. Ay, bukod sa muwa-muwa, ay gusto ko tang kurutin ng todo-todo. <laughs> Think, ah!
Kompleto. Kompleto. Nabanggit niya sa akin to eh. Pero alam mo, yung ano ko pa rin, nasosurprise ka pa rin. May mga bagay nga palang gano'n na although may hint ka na, may pahapyaw nang nabanggit sa iyo, pero pag nandyan na, andun pa rin yung sorpresa, andun pa rin yung, yung sobrang ano, nasashock ka. Yung pag na, kumbaga sa gay linggo na, na, nalolokring-lokring ka. Dapat may mga tao nga palang, ano, may mga tao nga palang magiging bahagi ng buhay mo in a way na hindi mo hinanap, na magiging malaking impact sa'yo. Magiging blessing sa'yo, na yung blessing na bigay ng Diyos sa kanya, isinashare niya, na mai-share din natin sa iba. So yun, we have a fifteen point six inch na laptop na H P. And then meron tayong are! Ariyo! Ayan. So hindi ko pa, hindi ko nabubuksan, hindi ko, hindi pa ko maintindihan yung iba. <laughs> Ano ba nakalagay din eh? Ito ay, ay pucha, printer. Wow! And then ito ay from H D monitor. Ay, oh my God! Ay, swak na swak. Diba? Ay, nakakatuwa, Diyos ko. Kaloka. Grabe. Kaloka. <laughs> Ang tanong, ako'y tatanga-tanga sa garne. Hindi ko rin mai-set up ng ako lang. So, titignan ko sina ano kung kakayanin nila or kinakailangan ko humingi ng ano, magpa-service para maikabit ang lahat ng ito. Actually, ayoko lang sana muna kasi gusto ko kung magagamit ko sila. Naghahanap ako ng isang araw eh. Nung pwede naman dito, bakit ba kaya hindi? Kaya lang, hindi siya ideal for yung pangmalakasan na, yung pang, gusto ko makapagbardagulan sa Facebook eh. Kasi pinabayaan ko ang Facebook. May isa pang kahon. May isa pang kahon. So siguro yun yung mga ano, mga pwede nating ibahagi or isama sa ating mga sisimulan. Alright? So yun. <laughs> Ah, teka, baka meron pa din eh. Ay! Naibagsak ko!